Ay, isang magandang araw po sa ating mga kababayan. Ako po si Papabens. May ano lang po ako na alam na dito sa ano. May iba-vlog lang ako na lang. Narito po sa Batasan, Quezon City. May iba-vlog lang ako. Ay, isang magandang araw. Kamusta? Dito ka naka ano? Dito ka nakatira? Kaway muna sa camera. Kaway, kaway. Dito ka natutulog? Oh? Pag umuulan, paano yan? Sumisilong ka na lang doon. Anong probinsya mo? Ano? Masbate?
Oo.
Taga Masbate raw po siya. Hindi ka na umuwi doon. Nasaan ang pamilya mo dito?
Wala eh.
Wala ang pamilya dito? Paano pagkain mo?
Libre lang.
Nanghingi ka na lang. Oo. Kawawa naman. Kung saan na lang, ano, kung saan na lang natutulog. O malay mo, makilala ka sa inyo, bati ka sa inyo. Naka-vlog tayo. Para makita ka sa Ha?
Hindi, huwag na. Hindi ko kailangan ganyan.
Malay mo, makita ka sa inyo. Kawawa ka naman. Pagdating ng kainan, wala kang makain, no? Gusto mo pagkain, bigyan kita. Ha? Ayaw mo? Ha? Ha? Ano lang to, para ano? Kasi gusto ko rin makatulong sa ano, tulad natin ano. O sige na, bye-bye na. Ayaw mo magayo? Gusto mong pagkain, bigyan kita. Bibilhan kita ng pagkain doon.
Dalawa lang naman.
Ha? Kakain mo lang? O sige na, sige na. O sige po. Na tayong ano. Ayaw naman. Ito raw siya.
Pag meron, pati-trace natin number kasi makukuha nila CCTV yun.
Ito sa tabi ng school. O, sige po, hanggang dito na lang po. Ako po si Papa Bens. God bless po and subscribe. Thank you, thank you.